Kamustahin natin yung ating mga kababayan na apektado nitong paghagupit ng Bagyong Julian. Kaugnay po niya, nasa linya ng ating komunikasyon si Sir Freddy Evangelista ng Office of the Civil Defense ng Ilocos Region. Magandang umaga po, Director.
Ah, magandang umaga, Ma'am Cecil. Ma'am, correct ko lang, hindi po ako director.
Okay, okay. Alright.
<laughs>
Okay po, Sir Freddy. Sir, kamusta po ang sitwasyon ng ating mga kababayan dyan ngayon sa Ilocos Region?
Ah, sa ngayon po, Ma'am Cecil, dito po sa Ilocos Region is ah, ongoing pa rin po ang uh, pagkakandak ng mga rapid damage assessments na iniwan nitong ah, Tropical Cyclone Julian natin, no?
Mm-hmm.
And ah, so far, ah, dun sa ating talaan o report ay ah, may mga may mga may mga affected families pa rin tayo na, na nakatala dun sa mga report natin as of ah, kahapon po na report natin, Ma'am Cecil.
Mm-hmm. May meron po bang mga nasa evacuation center po?
Ah, so far, ma'am, meron tayong ah, reported na nasa evacuation center, ah, the total of ah, thirteen thousand one hundred five families, particularly po sa Ilocos Norte and Ilocos Sur, Ma'am Cecil.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nako, marami-rami ito, sir. Ah. Mm-hmm. Ilocos Norte at Ilocos Sur. Opo, sir, kamusta naman po ang sitwasyon nitong mga ating kababayan na kinailangan hong ilikas?
Ah, sa ngayon, Ma'am Cecil, ay patuloy din ang pagbibigay ng tulong ng ating mga lokal na pamahalaan at ah, iba't ibang sangay ng gobyerno ah, doon sa ating mga kababayan na naapektuhan itong Typhoon Cyclone Julian.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero well provided ho ba, sir, itong mga nasa evacuation center, uh, family food packs, yung mga kinakailangan ho nila roon sa loob po ng evacuation center?
Yes po, Ma'am Cecil, sa katunayan nga po, mabilis po yung aksyon ng ating ah, response cluster dito sa Region one and ah, yung ating D S W D.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And today po, magdadala po ng ating ah, Office of Civil Defense ng karagdagang non-food items, particularly for Ilocos Norte and Ilocos Sur.
Mm-hmm. Aha, okay po. Sir, may mga reported ho ba na mga kalsada na binaha, hindi madaanan dahil ho sa epekto nitong bagyo?
Ah, dun sa report, ma'am, as of the road status natin ay mayroon po na italang twenty-two road sections po na flood na not passable, ah, lalong-lalo na nga po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union as of kahapon po yung report, ma'am.
Mm-hmm. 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 Not passable areas po. May mga landslide ho ba, sir?
Ah, yes, ma'am, may mga dito po sa report may mga napiling landslide po pero ongoing po kahapon, ma'am, yung clearing, particularly nga po sa parte ng La Union at ah, we are waiting for the update po kung ito po ay passable na, ma'am.
Nako. Mm-hmm. Mm-hmm. May, meron po bang mga casualties, sir? Sana wala naman ho.
Ah, so far, ma'am, ah, napaka-resilient ng ating mga kababayan, lalo-lalo po sa Region one. As of now, ma'am, wala pa po tayo reported na casualties.
Mm-hmm. Oho, oho, ayun. Uh, maigi naman ho, sir, ano? Um, yun pong, uh, may, may natanggap na ho ba kayo report, sir? Kung may mga uh, nawalan ho, may mga lugar na nawalan ng supply ng kuryente?
Uh, as of now, ma'am, kahapon wala po tayong uh, natanggap pero may report po ang Ilocos Norte na uh, nagkaroon lang ng precautionary measures, may uh, sinutdown nila yung kuryente para maiwasan, ma'am, na magkaroon po ng electrocution sa ating mga kababayan.
Aha. Ayon. Pero naibalik na ho ba sa as we speak now?
Uh, we are waiting for update, ma'am, sa ating uh, Ilocos Norte I N E C and P D R R M kung naibalik na po nila kasi considering nga po na malalakas po ang bugso ng ulan kahapon at may dalang malakas na hangin.
Mm. Aha. Aha. Oh, sir, we understand, no, talagang patuloy pa rin yung gathering nyo ng mga information uh, tungkol po sa aftermath nitong uh, bagyo. Actually, hindi pa po aftermath, ano, kasi I think signal number uh, two pa po yung ibang lugar dyan sa inyo at uh, signal number one yung ilang mga lugar dyan sa Ilocos Region. Pero importante po na matiyak, no, pagkakakailanganin ng tulong, eh mabilis na maihahatid yung kaukulang tulong coming from the national government. Kamusta ho yung mga kalsada pa, papalabas ng, uh, o papunta ng Ilocos Norte, considering na may mga landslide ho, sir?
Yes, ma'am. So far, ma'am, sa report ng ating D P W H, particularly sa national roads, sa uh, national roads natin ay passable naman kaya um, nakakabigay po tayo ng, ng service, particularly papasok ng Ilocos Norte, ma'am, at palabas ng Region one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, just give us ano lang po, a description din po. Yun po bang pagbaha, sir, gaano kataas, uh, gaano kalalim inabot?
Uh, base kahapon, ma'am, dun sa report ng ating uh, Ilocos Norte and Ilocos Sur, medyo sabihin natin mataas din po siya kasi may mga sasakyan pong nabalako, ma'am, particularly nga po sa bayan ng Bacarra at uh, some part ng Laoag, ma'am.
Aha. Nako. Aha. Nako. We ano, hope and pray, sir, no, na as you gather more information kaugnay po nitong epekto ng bagyo, eh, wag naman pong na, maging massive yung uh, pinsalang idinulot ho nito dyan ho sa Ilocos Region.
Yes po, Ma'am Cecil, at uh, patuloy po ang ating uh, koordinasyon sa ating mga local D R R M Os, uh, hingi po sa kanilang uh, sitwasyon sa mga oras na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Lastly, sir, ito pala, ito pa, madalas to itinatanong ni Senator Francis Tol Tolentino pagka may mga ganitong kalamidad ho, na ipapadala ho ng on time yung uh, palang, yung palang abiso dun sa ating mga kababayan. Ano bang tawag dun? Yung warning. Uh, yung text alert warning.
Uh, yes, ma'am. Sa totoo lang po, uh, hindi pa nga po malayo pa po itong uh, uh, Tropical Cyclone Julian ay uh, constant na po yung pagbibigay natin ng information drive, warning sa ating mga kababayan at lalong-lalo na nga po pag may mga gale warning at patuloy po yung ating pagbabala sa ating mga kababayan na bawal pong pumalaot sa mga panahon na mayroong ganitong uh, uh, kalamidad considering na ma malalakas ang alon ang ating baybayin.
Aha. Mm-hmm. Aha. Okay, marami pong salamat, Sir Freddy. Mm.
Yes, Ma'am Cecil, good morning po.
Oh, yan po si Sir Freddy Evangelista ng Office of the Civil Defense ng Ilocos Region. Tayo ay patuloy na makikipag-ugnayan sa kanilang tanggapan, ano, para matiyak yung sitwasyon ng ating mga kababayan po doon.